Mas matindi umano ang anomalya sa flood control noong panahon ni Duterte. Ayon kay Senate President Tito Sotto, si Pangulong Bongbong Marcos ang naging daan upang mailantad ang sinasabing mas malawak na anomalya na naganap sa administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Aniya, ang catalyst dito yung nabuko sa Marcos administration, ang nangyari tuloy, when you look back, paglingon mo, eh mas matindi pala at doon pala nagsimula ang malalaki doon sa 2016 to 2022. Sotto kinwestiyon kung bakit wala ang panahon ni Duterte sa listahan ng mga DISCAYA. Ano masasabi niyo dito, netizen? Isang malaking katanungan para kay Senate President Tito Sotto kung bakit wala at hindi sinama ng mag-asawang Discaya sa kanilang affidavit ang anomalya noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isa umano sa dahilan kung bakit hindi ito maaaring maging state witness dahil hindi ito nagsasabi ng totoo. Tito Sotto hindi pumirma sa rekomendasyon ni Senador MARCOLETA. Isang liham mula kay Senador Rodante Marcoleta, former chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, ang ipinadala kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla noong ika-8 ng Setyembre taong 2025. Nilalaman nito ang rekomendasyon na isailalim sa Witness Protection Program sina Pacifico, Curlee, Discaya II at J. Zara Rowena, Sara Discaya, mga may-ari ng Street Gerard Construction na pangunahing testigo sa investigasyon ng anomalya sa flood control projects. Ayon sa liham, ang mag-asawang Discaya ay patuloy na nagbibigay ng testimonya kaugnay sa motu proprio inquiry ng Senado batay sa privilege speech ni Senador Panfilo Lacson na pinamagatang Flooded Gates of Corruption. Binigyang diin din ni Marcoleta na may mga banta sa buhay ng mag-asawa, kaya't kinakailangan umano silang bigyan ng proteksyon. Ngunit kapansin-pansin na bagamat nakasaad ang pangalan ni Senate President Vicente Tito Sotto III sa dokumento, hindi niya ito nilagdaan upang aprobahan ang rekomendasyon. Ang hindi pagpirma ni Sotto ay nag-iiwan ngayon ng malaking katanungan kung paano mapapangalagaan ang mga pangunahing testigo laban sa umano'y malawakang korupsyon sa flood control projects.
Butas ito. Hindi ka dapat magsasabi ng ganon sapagkat magiging bias ka. Dahil kalaban niya ng pamangkin mo.
Oho. Sa politika, opo.
Itingnan mo na lang, tinawag si Mayor Vico sa House of Representatives. Hindi para magbigay ng testimony. Hindi para magbigay ng dokumentong
Opo. Makakatulong.
makakatulong para makakuha ng maraming batayan.
Mm.
Nagsabi siya ng opinion niya na sinungaling ang mga taong ito.
Tungkol sa mga Discaya. Yes, opo.
Ang opinion ba'y tinatanggap sa pagdinig?
Oho.
Opinion mo yun eh. Sa bawat pagdinig, mapakorte man o ibang quasi-tribunal, quasi-judicial tribunal, ang opinion, binabaliwala. Hindi tinatanggap ang opinion.
Oho.
Bakit kinakailangan siyang magpahayag ng opinion doon?
Oho.